Dito ako sa work. Yes, it's too early. Dami kong aayusin ngayon, guys. Kasi maraming deliver kasi kahapon. So, dapat lang na pumasok ako ng mas maaga. Diba? Para mai-display ko siya bago magbukas ang mall. Oo, ganun yun. Pag late na siyang dineliver, syempre hindi mo naman mai-display yun kasi ano na, closing time na. Oh, it's too madilim pa, oh. Ako pa lang ang tao, guys. So, magbubukas pa lang ako ng area ko. Ha? Oh, dilim-dilim naman. Okay, mag-display ako. Hi. Good morning! Good morning sa area ko. Ayan. Ito na ako sa area ko. Binuksan ko lang yung ilaw, guys. Oo, ngayon magbubukas na tayo ng pwesto, okay? Hello, guys.
Ito guys, nag-start na po tayong mag-display habang wala pa pong tao. Maaga pa po kasi. Ang dami pa pong i-display, so kailangan po matapos ito bago po magbukas ang mall. So samahan niyo po ako, mag-display na po tayo. Ito po, unti-unti ko na siyang binubuksan. I-display, i-hanger. Ayan. Iba-ibang klaseng mga sapatos po yan na dapat maayos ko. Kasi nga i-display ko para pag may customer na maghanap, madali ko pong mai-assist. Ayan po. Ako lang po kasi mag-isa sa area. So, kailangan ko pong pumasok ng maaga. Ayan na nga po, dinidisplay ko na siya. Ako rin po ang gagawa ng lahat ng yan kasi ako lang po ang kaya mag-isa. Opo. Ayan. Marami po yan. Marami akong i-display mga sapatos. Lahat po yan ay mga sapatos yung dineliver po sa akin. Ayan. So, it takes time po ang pag-display, ang pag-hanger ng mga sapatos. Hindi lang po yan basta-basta. Marami po akong ihahanger. So, ganyan po lagi ang ginagawa ko. Pag may dinideliver po ng late na ng gabi, kinabukasan ko po yan i-display. Pero early in the morning po ako pumapasok para maayos ko po ang area ko. Para maiayos ko at mai-display ko ng tama. Para pag may naghanap at may customer na dadating, pagbukas na ang mall, madali na lang po siyang i-assist. Opo.
Bawal po kasi sa area ko ang makalat. Ipinagbabawal po ng admin yun. Kahit saan naman pong store, bawal po ang makalat. So, dapat po, habang wala pang tao, ayan, aayusin mo na lahat, i-display mo na lahat. Oh. Ayan po yun, isa-isa ko po silang hinahanger. Tapos maya, i-display na yan. Habang wala pa pong tao. Ganyan po lagi ang ginagawa ko. Yan, walang nang iistorbo kasi nga maaga pa. Walang mag-i-interrupt sa'yo, walang... Tuloy-tuloy lang yung gawa mo. Kasi nga, wala ka pang kasama. Kasi sarado pa ang mall. Ini-enjoy ko po yan, ganyan, mga gawain na yan. Kasi araw-araw ko pong trabaho yan. Yan po ang trabaho ko araw-araw. Pagpasok ko sa work, ganyan po ang ginagawa ko. Pag may mga i-display din, nagre-refill po ako. Pag once na mabawasan na po yung mga naka-display, i-refill ko na po yung kung mayroon po akong mga stocks. No? Pero usually po talaga, yan katulad niyan, may deliver ako. I see to it na lahat po yan ay mai-display ko. Kasi bawal po sa area ko ang maraming nakastock. Opo, bawal po yun. Ipinagbabawal po yung maraming stock. So, kailangan po naka-display po lahat yan. Opo. Yun lang ang kagandahan. Yun lang po ang kagandahan niyan kasi nga, bawal po ang mag-stock ng marami. So, kung ano lang po yung kailangan na kaya mong i-display, yun lang po ang ilalagay mo sa area. Oh. Ganyan. Ayan, ini-enjoy ko po yung ganyang mga gawain. Kasi, alam mo ba yung nakakawala ng stress, yung nakaka-relax yung utak mo, yung keep your mind busy, yung imbis na iisipin mo yung mga problema mo sa buhay. Ayan po ang aking gamot na yan yung mga bagay na ginagamot ko sa sarili ko kasi siyempre marami, di naman lingid sa ating lahat na mahirap ang buhay, lalo na ako. Talagang napakahirap ang buhay ko. So, sa pagiging working woman ko, working mother, working lola, ito po yung mga paraan na ginagawa ko para yung isip ko, hindi siya masyadong ma-stress. Ito po yun, dito ko po, dinadivert ko po siya sa lahat ng mga gawain sa store. So, praying, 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 praying lagi na marami ang maging benta para malaki ang sahod. Ganun lang po yun. Ganun po ang aking ginagawa. Akala nyo ba madali lang maging tindera? Hindi po. Napakahirap din po ang magiging tindera. Kasi kailangan po talagang dasal, katakot-takot na dasal at Katakot-takot na pangungumbinsi sa customer na dapat sila'y bumili sa'yo. Kaya dapat good quality po ang iyong maibebenta sa tao kasi once na pangit, hindi na sila babalik sa'yo. Bakit kailangan may benta? Para mayroon kang mairemit sa amo. Kasi kung walang benta, magsasara ang store. Anong sasahurin mo? Diba? Kaya araw-araw, alam mo ba, wala akong ginawa sa Panginoong Diyos kung lagi ko lang hinihiling sa Kanya, Lord, ingatan mo ang pamilya ko. Pangalawa, ang trabaho ko. Nawa ang lahat ng ito ay gumana sa akin na ito ay lumago at mataas ang magiging sales ko araw-araw kasi kailangan ko po eh. Mayroon po akong pamilyang binubuhay, kaya po at my age, kaya po ako nagtatrabaho. Hindi lamang naglilibang, kung hindi nakakatulong din sa pamilya ko ang work na ito kasi sumasahod ako. Inaasahan nila kahit papaano ang sahod ko. At saka alam nyo ba guys, mayroon pa akong isang estudyante. Mayroon akong second year college. Yun na lang naman din ang nag-aaral sa akin. Mayroon pa akong isang anak na nag-aaral. So kailangan ko po talaga ang work kong ito kahit papaano makatulong sa pamilya ko. Diba? Yun po ang aking mga ginagawa. Kaya hindi ko po siya pwedeng iwan. Kahit na sabihin nyo, ay senior na si mother, kailangan na magpahinga. Pero sa akin po kasi hindi ko kailangan magpahinga hanggat may lakas. Ganun po kasi ang nanay, hanggat may lakas ka pa, na kaya mo suportahan ang mga anak mo, go lang ng go. Kasi hanggat may lakas ka pa. Kasi darating naman po talaga ang panahon na hihina na rin yung mga tuhod natin. So yun siguro ang time na yon na pwede ka nang magpahinga once na humina na yung tuhod mo. Pero as long na malakas ka pa at kaya mo pang kumilos, see to it na mayroon kang maitutulong sa pamilya mo, sa mga anak mo. Kasi sabi nga nila, life is short. Diba? Maikli lang ang buhay. So i-enjoy lang natin. Kung ano yung kaya natin gawin, ipakita natin. Kung kaya natin mag-enjoy, mag-enjoy tayo. Kung ano yung kaya natin itulong, itulong natin. Napakasimple lang mabuhay sa mundo, di po ba? Madali lang sumunod sa mga bawal na mga ipinagbabawal. So, wag natin gawin yung mga masasamang bagay. So, look forward na lang po tayo sa ikabubuti ng ating pamilya. Yun lang po ang ating gagawin. So, ako, kahit ganito po ang trabaho ko, kahit tindera lang ako, ipinagmamalaki ko po ito kasi bakit?
Kahit papaano nabubuhay ko pamilya ko at dito nakakapag-aral ang anak ko, nakakatulong po ako sa pamilya ko. Hindi ko man po sinasabi na lahat dito nanggaling, hindi po. Hindi po. Kasi maliit lang naman po ang sahod ko. Pero proud ako kasi may naitutulong po ako. Kahit paano, kahit maliit man siya, may naitutulong ako para sa pamilya ko. So sana makayanan ko pa at sana kaya pa ng amo ko na ako'y pagtiyagaan kasi senior na nga ako, di ba? So sana, I hope na mahaba pa ang buhay ko na ipagsisilbi ko dito sa store na to, sa amo ko. Sana mapagtiyagaan pa niya ako at lagi kong ipinapanalangin sa Panginoon kahit na matanda na ako, makapagbenta pa rin po ako ng malaki. Yun po ang hinihiling ko sa Panginoong Diyos na araw-araw, sana Lord, hindi sana kundi I claim it, na malaki po ang magiging sales ko araw-araw para makasahod po ako ng tama. Para naman kahit papano matulungan ko yung amo ko. Alam ko naman na mayaman na yung amo ko, pero kailangan pa po eh, di po ba? Kahit gaano po kalaki ang pera nila, may pangangailangan pa rin po sila, di po ba? So katulad ko na wala naman talaga akong pera, ito lang inaasahan ko sa sarili ko. Kaya pinapanalangin ko po lagi, Lord, na bigyan mo naman ako, Lord, ng maraming benta araw-araw para po masuportahan ko ang lahat ng aming pangangailangan, kahit maliit po ito, pero malaking tulong po sa amin ito. So, sa inyo guys, na nakasubaybay sa buhay ko, maraming salamat sa inyo. Kasi nandyan kayo na nakasupport sa akin. Kahit senior na si mother, andyan kayo lagi nakasubaybay. Sana huwag kayong magsawa sa panonood sa lahat ng mga nagawa kong video. Sana nandyan pa rin ako sa panahong ako'y uugod-ugod kasi sa pagbablog, hindi ko po ito ititigil. Lahat po ng pwedeng pagkakakitaan, alam niyo ba guys, pinasok ko na. Yes, hindi ko lang ipinopokus dito sa YouTube, pero sa ibang mga pwedeng mapagkakakitaan, pinasok ko na rin po. Kasi lahat pong yan ay inihahanda ko po sa panahong darating naman talaga tayo na manghihina na ang tuhod natin. So doon ko pa lang po yun sasabihin na i-full time ko kasi nasa bahay na ako. Pero sa ngayon, habang nagtatrabaho ako, nagbablog ako. Yun po, kahit nasabihin mong maliit ang kinikita sa pagtatrabaho ko at maliit ang kita sa pagbablog ko, Pinagmamalaki ko pa rin po ito kahit papaano pa barya-barya may pumapasok. Hindi naman po kasi ako sikat na tao na para maraming manonood sa akin. Sino nga ba ako para panoorin, di po ba? Isa lang akong hamak na mamamayan na nagpipilit mabuhay sa mundong ibabaw. Di po ba? Isa lang akong mahirap na sana masuportahan ng lahat at maunawaan ng lahat kung bakit pinasok ko ang pagbablog. Sana maintindihan nyo. Sana dalangin ko rin po isang araw, makilala nyo rin po ako ng lubos. At pagtsatsagaan nyo ang papanoorin ang lahat ng mga vlog ko. Sana si Mother sa darating na panahon may matapos na gawain at may pamamana ko naman po sa aking mga anak. Di po ba napakasimple lang ang hinihiling ko, pero napakasimpleng mahirap makamit. Di po ba? Pero sana maunawaan nyo sa mga kasama ko sa Boba's World. Salamat sa pag-unawa na hindi man ako nakasupport sa inyo palagi gawa ng aking trabaho. Maraming salamat sa unawa na ibinabato nyo sa akin. Maraming maraming salamat sa mga kasama ko na lagi nakasuporta sa akin. Madam Bards, Mabil Tuma, Lainey, maraming maraming sa lahat. Maraming maraming salamat sa lahat at kung sino pa. Basta lahat ng miyembro ng buong team ng Boba's World, maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi ko na po kayo maisa-isa, pero next time po isusulat ko na po lahat dito kung sino po kayo. Maraming salamat. Keep on watching.
May mga price lahat yan.
O, kwentahin mo dali, babayaran ko. Sabi mo, bigyan ako ng discount.
Bakit merong bagong paninda? Ayan, may baby akong <laughs> nakita. Ayan na, ang ganda naman, Ate Dang, ng iyong bibi.
Mga ganun. Cute eh. Natatakot ang klase.
Sige, be. Mahal. Yes, ma'am. Andi. Sige, pupusta ako. Dali. Isang tasang kape.
Tupad mo dito si Ate Rona sa Brabal. Mabilis. Tunghayan mo. <laughs> Ano? Kaya mo pa? O, anong ginagawa mo? Bumigay ka lang dito.